So, ayun ngayon, ah, magba-vlog-vlogan na naman ako. And susunduin ko yung G F ko, si Kate, para ah, pupunta kami ng ah, Marquee Mall sa Clark or sa Pampanga. Ah, uh, mag-renew siya, ay kukuha siya ng passport sa D F A Marquee. And naka-schedule kami today. So, ayun, papunta na ako sa kanila. Eh, eh, tara na! Video ka pa. Pasok! Bi-video ka pa. <laughs> Tara.
Aray ko.
So, yun guys, nakalimutan ko magpagasolina. So, kalahati pa naman. Pero kaya pa naman niya, pero kailangan ko na magpagasolina. So, dito ako nagpapagasolina sa Kabana, sa Cabanatuan, dito sa Fuel Star. Mas mura. Ewan ko na lang, sana quality. So, ayun. Papakarga lang ako sandali. Magbigay ka! Ikaw rin. Ayaw magbigay.
Wait lang, mag-video ako.
Ginagawa mo dyan?
Seatbelt!
So yun, tapos na ako mag, ah, tapos na kami magpagasolina. Then bago magdire-diretso kami tumakbo. So kabit muna ng Atakat seatbelt. Ay, baliktad. Takata seatbelt. Susuot ko lang to.
Binasa ko tuloy, nakakainis ka.
Atakat seatbelt. Baliktad sa camera oh. Atakat seatbelt. So yan. So kakabit ko to. Hirap naman to. Hawak nga. Yan, ganyan mo lang. Ganyan lang. Ayan.
Yeah, okay, ito, ito na kaya.
Yan, kita.
Si seatbelt na po siya.
Racing, racing, kunwari. Feeling racing, racing.
Magdi-drip daw siya mamaya, <laughs> guys.
Mag-trip ako sa S C T E X.
<laughs>
Ayan. Okay na.
A few moments later.
So, ayun guys. Dito na kami sa Zaragoza. Inaantok na yung katabi ko. Traffic sa Zaragoza. Sa may tapat ng Puregold. And nakaka ten point or ten point four kilometers na kami from uh, Santa Rosa. Coolant check, eighty-eight point zero. So, so maganda pa rin yung uh, engine temperature natin. Malayo pa siya mag-overheat. Pero yung katabi ko, over <laughs> overheat.
Gusto ko muna sana mag-shout out. Ay, ulit, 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 ulit.
Kaya mo yan.
Ba't kasi ang daming S? Gusto ko muna siya.
So, ayan. Uh, mag-S C T E X na kami after ng almost one hour from Cabanatuan. So, ayan. Pa-S C T E X na kami. Drip! Drip! Joke lang.
Ayan, so guys, dito na kami sa Nagaya tuloy. So, andito na kami sa S C T E X ngayon. So, since maganda yung daan and hindi masyadong maraming sasakyan, may gusto na akong batiin pero office mate ko siya sa India. So, need kong i-English. So, try ko. Um, I would like to greet my office mate from India. Uh, his name is uh, Shubham Bhatnagar and all others uh, I D C Pops, Pops, I D C guys. Ay, kamusta kayo? Translate nyo na lang yan sa Google. <laughs> Kamusta? See you in Monday. And work, work, work. Ayan, nandito na kami sa Marquee. Then, yan, pasok na kami sa Marquee Mall. Para ma ma hanap yung D F A para ma-check yung schedule ni Kate. Baka mamaya hindi siya naka-schedule.
Wow!
A few moments later.
So, denied siya. The joke. <laughs> So, hindi pwede yung I D niya. Kasi papel yung ito, driver's license. So, ayan, papunta na kami. Malayo pa yung parking namin. Ito. So, dahil hindi pwede yung driver's license na papel na binigay ng L T O sa kanya, so hindi valid yun.
Pero sabi ng L T O, pwede daw yun i-present. So, nagla- talagang alam namin na pwede yun. Eh, hindi naman daw pwede.
Oh. So, dahil dyan, meron kami pupuntahan na sikat na Korean restaurant or sikat na Korean town?
Korean.
Korean town dito sa Clark. So, mag, ano pa? Ilmi. So, yan.
Pagkaraan ng tatlong daang metro. Kumanan sa dalawa, MacArthur Highway.
Ayun. Kung narinig sa video yon, si Waze yun. Papunta na kami sa Ilmi. Then, ito yung mga daan sa, ito yung tsura ng daan papunta ron. Papunta Clark.
Korean restaurant Shabu Shabu. So yan guys, dito kami kakain ngayon and
Rice. Ay, alis tatlo. Ayan. Lagyan natin dito. Alright. Yan po, hindi pa ubos. <laughs> May konting natira. So, ang ginawa namin, dinistribute namin sa bawat plato para hindi halata. Busog na kami. Yan. Dinistribute namin tong isang patatas, kanin. Ayan, may kanin, tinago na niya.
Diyan mo ko ito ba siya?
Tinago niya na dito para daw hindi halata. Ayun o. Ayan, may patatas din doon. Ito si Gago pa. <laughs>
Matanong mo.
Ayan. I'm Mark. So, dito muna kami. Go grocery.
Dapat ganito.
one hundred. Ulit, ulit, ulit. <laughs> Joke.
Yan. So, tapos na kaming kumain sa Ilmi. And nawala yung gutom namin. <laughs> Sobrang daming nakain. So, after nun, pumunta muna kami sa I M Mart, uh, Korean grocery here, dito sa I M Mart.
I'm, I'm Mark.
I M Mart, yung spelling niya. So, ayun.
Tabing-tabi lang, guys.
Uh, so, ngayon, papauwi na kami ng Cabanatuan ulit. And sobrang init dito. Hindi kaya ng aircon ni Dusty. So, yun. Uwi na kami. So, yun. Bago kami umalis, kailangan mo nang mag-seatbelt ng Atakat. <laughs> Atakat seatbelt. Yan. Kailangan nakalagay sa leg.
<laughs> Para.
Para pag bumangga. <laughs> Sige, game. Suot mo na yung Atakat seatbelt natin.
Mainit!
Sige na, suot mo na. Para safe tayo, hindi mo alam kung kailan mangyayari ang aksidente. Kahit ayaw natin, may, yeah, may mga aksidente na dapat handa ka.
Final destination.
<laughs> Handa ka. Pero dapat hindi mangyari. So, kailangan safe lagi. So, yeah. Racing seatbelt. Kunwari. Suot mo na. Hindi tayo alis hanggat di mo nag-ano. So, ayan. Safe and secured kami. Dali, ikaw naman. Suot mo ng ating racing seatbelt. Yan, para safe tayo.
Okay na, susuot ko na. Tara na, para malamig na.
So,
Ayaw ko naman.
ha?
Okay na. Yung tiyan ko, hindi na kasya yung seatbelt. Hindi siya kasya. Uy, ang init din ng bakal, oh.
So, dito na kami sa Santa Rosa, na laging traffic pagtanghali. Kasi, traffic siya. Kasi, may crossing dito na malaki. So, that's why there's a build-up of traffic always in that crossing.
Wow, nosebleed!
<laughs> Joke, joke lang.
High-tech, Taglish.
Joke, joke lang.
Isang butas ng ilong lang ito.
Ano sinasabi ka? Daming pera eh. Puta nga.
Pwede.
Puta nga.
<laughs>
<laughs>
Pwede.
So, yun. Mukhang dito na magtatapos.
Yung ano?
Ang tapos na. <laughs> Yung samgyupsal. So, yun.
Di pa tapos kasi may tinga pa kami.
Ano pa ba gagawin natin ngayon? Tingin mo. Wala.
Magmi-milk tea.
Milk tea pala. Sige, mamaya pupunta kami ng milk tea. Yun na ang dinner namin since busog na busog kami sa Samgyupsal. So, yep. Mamaya naman milk tea.